Okay, so today's video ay nandito po tayo sa aming maliit na closet. Super kalat. So, dapat ayusin ang mga dapat ayusin. Marami akong mga nakatabing damit doon, mga pang Pinas na to. Eh, hindi ko nailagay sa uh, box na kasi puno na. So, at saka yung box natin lately, one hundred dollars na yung large. So, what I gonna do, i-drop ko na lang to siguro sa thrift store at nang malinis itong closet namin. Or hintayin ko ang pag-uwi namin next year at i-check in baggage na lang to kasi tatlo naman kami. So, we are allowed uh, two bags or two pieces of baggage, twenty-three kilos each kasi nga international flight. So, um, binaba to nila Tia at Freya kasi nagmarites sila kung anong mga laman sa mga bag na nandito. Mm-hmm. So, kinalat nila, nagmarites sila kung anong laman. Mm-mm. Giukay nila guys, giukay. So, marami to. May mga kurtina rin akong mga hindi na nagamit. Galing to sa Berkeley na apartment. Ah, hindi na nagamit pagdating dito kasi ah, parang ayaw kong magkurtina dito kasi sayang yung wall. Oo. O yan, mga kurtina yan dyan. Doon yung iba. Mm-mm. Tapos, dito sa baba yung sinasabi ko. Andyan. Mm-mm. Tapos yung bag na yan, yung mahaba, maraming laman rin yan. So, yan ang ating i-duty ngayong araw na ito. Kasi tapos na akong nagsumba ng thirty minutes. So, ayusin natin ang ating closet. One year pa lang, pero super kalat na. So, pagkaabalahan natin ito minsan. So, mag-house uh, cleaning tayo ngayon. Slash closet, um, anong tawag nan? Closet linis. Mm-mm. So, sa dami kong bag na nabili, ito na lang ang natira. Kasi every uwi, talagang may maiiwan yan sa Pilipinas. So, ito yung travel hand carry bag ko talaga. Ang laman nito guys, dito na lahat. Mm-mm. So, super spacious to sa loob. Kaya, ito yung hand carry ko. Pwede itong iganyan, pwede ring i-sling. So, ano pa to? two thousand eleven. First time kong bag dito sa Amerika. So, thirteen years na.
Itong Michael Kors na to, it was on sale like four hundred dollars plus. Ito lang ang pinakamahal kong bag. Yung mga L V, mga whatever, hindi ko afford yun. At hindi ko rin kailangan. Mm-hmm. So, just buy what you need, not what you want. Yan ang linya ng mga walang pera. <laughs> Okay. So, mahilig talaga ako sa Michael Kors. Ito, maganda rin to pang backpack or pang sling. Mm-mm. Pwede ganyan. Or pwede dito sa body, sling body ba, ganyan. Pero adjustable tong handle. Kaya ito rin ang ginagamit ko. Itong dalawa pag uuwi ng Pinas. Kasi pang daily use ito pag gagala kami doon sa amin. Mm-mm. Tapos, ito ang ating Kate Spade, pang rampa. Ito lang. So, very simple, ano lang, lifestyle. Tapos, ito ang ating mga lumang bag na hindi ko pa nailagay sa bagahe. Pero nahiya naman akong ilagay ito sa bagahe. Baka wala nang gagamit nito pagdating ng Pinas. Kasi hindi talaga ako, ah, may ballpen pa. Hindi talaga ako bumibili pag nagagamit pa yung bag. Hihintayin ko yung madunot. So, yan ang pinaka-lesson na natutunan ko sa aking asawa. Ah, jewelry bag, ah, purse. Kung kaya pang gamitin, gamitin. Tingnan nyo yung gitna, guys. Oh, gamit na gamit, di ba? Oh, oh. Pero kung malabhan yan, baka maging okay pa yan. Ano to? Christian Siriano. Ang mga bag na to, super, ano kasi to eh, super handy. At saka, ano lang, magandang gamitin pag nag-grocery shopping, nagsundo ng mga bata. Pang lisensya ba? Tapos ito, maganda rin to. Anong brand to? Ah, Michael Kors rin. Mm-mm. Super old na rin to siya, guys. Mm-mm. Walang laba. Yung mga iba kong bag, binigay ko na sa aking mga friends, sa aking uh, mga auntie. Kaya wala nang masyadong naipon na bag. Ito pang rampa rin to, pang maliitan, pang cellphone ba? Mm. Okay, mine na, mine. Screenshots, mine. One dollar lang. <laughs>